Morning mga koys. Ay, pakilala ko lang o i-introduce ko sa inyo yung uh, aircon na nag-susupply o support sa mahahabang building. Ito yung uh, return at, at supply. Yan. Init at saka lamig. Pakita ko sa inyo kung ano ang uh, capacity niya para makapag-supply siya, yung F C U, fan coil unit. Ito yun guys, yung uh, F C U or fan coil unit na naghihila or nagdadala ng tubig sa taas ng building. Yung capacity niya, yung cooling capacity is twenty-four point two six K W. Tapos yung heating capacity niya is thirty-nine point four seven. Kung gaano kalakas. Kasi isang uh, palapag siguro mayroong mayroong ganito na fan coil unit. Siguro fourteen, fourteen unit. Kaya yan ang ginagawa namin. Yung uh, supply at saka return. Yan dumadaan yung tubig, yung tubo na yan. Hindi naman gaano kalaki. Katamtaman lang siya. Yan, mahaba yan. Bawat palapag, merong uh, ganyan. Di ba magaling guys, di ba? Ret- supply return. Wow. Yun si Boss. Si Boss ko, boss. Yun, oh. Grabe na yun, insan. Yan ang mabait kong ano, at masipag. Malayo yung inuwian niya, pero araw-araw na pasok. Medyo may kaya sa buhay, pero mas pinili niyang uh, may ginagawa. Dating abroad. Dating abroad yan si Boss Jeffrey. Tira guys, oh. Yan. Saka dito. Yung pa. Saka yun. Marami-rami yung F C U sa isang uh, palapag. Marami na rin kaming natapos. Ang ginagawa namin, nagkukonekta kami dito ng uh, tubo papuntang pinakamalaking tubo. Tulad nito. Konektado yan. Yan yung naghihigop ng tubig galing sa baba, pinakababa, sa ground floor.
Saka yan, dyan dumadaloy. Yan. Tapos ang nagpa ang nagpa-process dyan, yan. Mga F C U na yan. Yan, yan ang ginagawa namin, yan. Dinudugtong namin yan doon. Yan. Marami-rami dito. Kaso lang, nasa oras na trabaho ako. Kaya mahirap mag-ikot. Baka biglang may umakyat na mga taga-opisina. Nakakahiya. Yan, hanggang doon yan. Palibot yan. Doon sa likod, likod yun. Konti na lang. Konti na lang yung tatapusin namin. Ganon yung ano namin, ganon yung trabaho namin dito. Totoo lang guys, no? Uh, ako yung dating gwardiya talaga yung trabaho ko, pero ang nangyari, nung time na nag-apply ako pa ibang bansa, ay shoutout nga pala sa Marafi International uh, Manpower Agency, no? Dahil sa inyo, nasa construction industry ako. Dahil sa kapabayaan nyo, no? Hindi naman sa nira ako, grabe, grabe yung uh, nangyari sa, sa amin. Iilan kami. All process na, pero ang ginawa nyo, walang update hanggang sa nagkanda-utang-utang kami. Shout out, uh, Marafi Manpower Agency. Pagpapala, pagpalain pa po ang agency nyo, no? Sana marami kayong uh, mga tao pang matulungan sa pag-abroad. Pero sa amin, ang nangyari, kumbaga i-charge to experience na lang.